Bayuna TV, anong sabi mong manggagamit si BPM? Huwag ganon. Di mo ba alam? Bago yan pumasok sa Kalingap, malaki na ang channel ni BPM. Huwag mo siya itulad sa iyo na ginagamit mo lang ang Kalingap para lumaki ang channel mo. Ito mga supporters ng Kalingap, sa mga legit na patuloy nagmamahal sa Kalingap, ipagpatuloy pagsuporta sa kay BPM. Dahil siya po ang legit na magiging good defender para sa magtatay, kay Val Matubang at kay Rab. Huy, puro paninira lang ginagawa ni ano eh, ni Bayuna TV na yan eh. Hindi yan nakakaganda ng record ng team. Siyang makakasira sa team ng Kalingap. Hindi po siya magandang ehemplo para sa mga supporter na katulad po ninyo na nagmamahal sa Kalingap team, sa Matubang family. Doon ako against. Na again, ulitin ko, malaki na ang channel ni BPM bago siya pumasok sa Kalingap. Hanggang sa muli, God bless, ha? Bayo na, gusto bayuhin kita dyan.